Hala guys, pabukid na po ni si Oscar ba?
Oy, bay.
Mangadto na po mag-meeting-meeting na po na diha ron.
Bay. Pwede mangutana bay. Istorya sa tanyor bay kay way lingaw, no? Way lingaw jud ba?
Wow!
Ay kung murag pangit man kuan bay, murag nabasted ko sa uya bay. Bay, uyab.
Anga oy, nabastid daw siya siyang uyab.
Taga Ito mo di aplingan sa Dagohoy bay.
Medyo maipit ana ba anga oy.
Uy, Barbie ang pangalan nga apelyido Wagot. Padulong pa lang nako bay, di pa nako uyab na bay ah. Padulong pa lang daan. Ikaw bay, istorya ta ka bay. Unsa uyab nimo ron nga panahon bay?
Dari ra pod. Na,
Unsa pangalan po na bay?
cha cha daw.
Ay, si Cha Cha, padulongay pa pod.
Mga kablog, nagluto-luto daw na sila mga kablog kay nag-istorya na sila bahin sa ilang uyab no.
Ah, ikaw, ikaw bay. Ikaw, wala bay. Ay, single day karon bay. Ay, kalo.
Ug giingnan daw na na siya mga kablog kanang isa mga kablog nakahubo o kanang murag si Oscar bitaw.
Na ako ihatag nimo nga uyab. Gwapa kayo ito bay.
Ah, ang naglungag na kuan na siya palwa.
Ingan lang to siya og unsa kay pangalan ato nga tawhana bay nga.
Anga oy. <laughs> Palwa pa jud bugoy ay.
Ay bay, unsa man yung gilungag bay?
Awa, anga oy.
Bay. <laughs> Painit na bay. Painit na. Kuyawa. Bay, nako yata ni website dito ba si Mago. Si Mago.